Ganda ng ibon, malinis. Uh, red bar, ito yung red bar. Lalaki ito. Sabi niya sa akin pares, ayan o. Pinapatabi nga niya eh, dahil pair daw ito. Ito yung cock, ito yung hen. Parehas silang malaki. Ito yung hen. Sa tingin ko eh, pares naman niya. Parang hinahanap-hanap niya oh. Hinahanap-hanap kita. Walong piraso yung dala ni Kuya. Bari driver siya ng ambulansya. Kaya kung medyo nahirapan na kayo umingay, pwede natin kontakin si Kuya. Dalhin na kayo sa emergency <laughs> room. Yon, silipin natin yung dala sa atin ni Tropa Pips na taga Ramos. Napakalayo pa niya. Alam ko, lagpas pa siya ng Paniqui. Ito yung dala niya, mga singko. Bali, ano ata to? Walong piraso yung dala ni Kuya. Bali, driver siya ng ambulansya. Kaya kung medyo nahirapan na kayo umingay, pwede natin kontakin si Kuya. Dalhin na kayo sa emergency <laughs> room. Dahil driver siya ng ambulansya, nangangalapate sa may Ramos. Lagpas ata siya ng Paniqui, ang kung alam mo, kung di ako nagkakamali, sa may Ramos. Ramos Tarlac, mga singko. Bali, ito yung dala ni Kuya. Sabi niya dito, eh, may mga naka-club ring, mga singko. Eh, silipin na rin natin. Ito sila. Bali, ito lang yung ating bago. Apat ay walong piraso. May tatlong naka-commercial daw, pero halos lahat naka-club ring na. Bali, dala to ni Kuya kanina umaga. Bali, ngayon lang natin bibidyohan, mga singko, no? Dahil nga busy. Tingnan nyo naman, napakarami. Hindi pa tayo nagwawalis. Kaso ang problema eh, napaka-busy natin. Ayan, para may bumibili na naman. May narinig akong motor na huminto. Ayan si Kuya. Kaya dyan ako nahihirapan, mga singko. Pag ganun-ganun ako, pag may bumibili, eh, stop ang video. Kapag walang bumibili, eh, doon ako nagbibideo, mga singko. Kaso, ayan na, pabili na, bili Kuya. Ano yan? Yun, update natin, mga singko, yung ating nakuhang Taiwan na medyo may hika. Dahil nga medyo humihingal siya, mga singko. Bali, ito nga yung pinapainom natin, yung Amoxtin. Ay, ito siya. Pinapainumin natin siya ng Amoxtin dahil merong pang going light ito. Tatry lang natin, baka dito siya gumaling. Pero medyo masigla siya, mga singko. Medyo mas okay siya ngayon, tsaka medyo gumanda na yung katawan niya. Yun nga lang, hindi ko pa nakita kung hinihingal pa rin siya kapag hinahawakan. Ngayon, tatry natin ngayon na nahawakan. Titignan natin kung hihingalin pa siya o hindi na. Kung medyo na-recover na siya. Kasi maraming nag-ano sa atin, mga singko, napakaraming nag-comment na nagbibigay ng tips. Napaka, uh, sobrang thank you sa inyo, mga singko. Marami ako nabasa doon na yung iba sabi nila, eh, baka kulang lang sa bilad dyan. Uh, yung iba pinapabilad lang nila. Yung iba baka overbreeding dahil ganito rin daw yung nangyari sa kanila. Yung iba naman baka, ma baka na-dehydrate lang. O kaya, uh, tawag dito, marami nag-comment, mga singko. Yung isa kang nag-comment sa atin na si Benji Factor, eh baka kulang lang daw sa M P. Mukhang kulang pa, <laughs> mukhang kulang nga.
<laughs> So ayan, bali sisilipin natin, hawakan natin kung hindi na siya ganong hinihingal. Dahil pag ganito mga singko, kahit magtatatakbo siya dyan, eh hindi siya hinihingal. Pero ngayon, nahawakan natin siya. Total, medyo nakailang araw na siya sa atin na umiinom ng gamon. Ito, medyo may laman pa. Hanggang bukas siguro maiinom pa niya to. Eh, try natin. Mukhang nare-recover na natin siya. Mukhang hindi sayang ang ating money. Dahil pag nadedo yan mga singko, eh, sayang na sayang talaga. <laughs> Dahil mataas din, kahit pa paano. So ayan, hawakan natin yung ibon. Ayun o, masigla siya eh, malikot. Tsaka medyo nagkalan siya ng laman, medyo bumigat na siya, mga singko. Yun nga lang, titignan natin kung medyo... Mapapansin nyo, medyo hinihingal pa siya, pero hindi na niya talaga binubukas yung kanyang bibig. Ayun o, hinihingal pa siya ng konti, mga singko. Ayun o, pansinin nyo. Pero nung nakaraan, ah, binubukas pa niya ng konti, pero maliit na lang. Pero nung nakaraan, pag lagi nating hinahawakan, pag medyo tumatagal nga mga singko, eh, talagang <gasps> pati, pati dila, eh lumalabas. Pero ngayon, parang medyo nag-okay siya. Medyo bumigat siya eh. Tsaka malakas siyang kumain. Dahil naglalagay ako ng takal, isang takal sa kanya, mga singko. Halos nauubos niya. Pero tingin ko medyo nare-recover natin siyang konti. Eh, no, mga singko. Nahawakan natin siya pero yung buka ng bibig niya eh hindi na gaano. Tsaka medyo gumilas yung kanyang muka kumpara dun sa una natin siyang nakuha. Mukhang medyo maganda yung mga tips ng mga kalapatids natin. Ngayon, hindi ko muna siya binunutan dahil nga nakatistis, dahil nga i-recover muna natin siya. Pag medyo talagang recover na siya mga kasingko, eh, doon natin siya bubunutan. Dahil nga kailangan pa niya ng lakas para pwede natin siyang i-breed pag nagdating ng araw mga kasingko. Ayan, no? Medyo okay siya, oh. Konti na lang yung bukan ng kanyang bibig. Bali, balik na natin para hindi siya nai-stress. Ayan, mga kasingko, oh. Tsaka yung kanyang balikat. Dati kasi pag nilalagay ko yung kanyang balikat, inaangat niya, parang may nasasaktan siya. Pero ngayon parang hindi na. Kaya mga kasingko, sa tingin ko medyo na-recover na natin siya ng konti dahil mukhang masaya na siya. Ayan, hindi na niya inaangat yung kanyang balikat. Tsaka titignan natin mga ilang araw kung naglalandi na siya. Kasi parang naglalandi siya dito sa katabi niya mga kasingko na blue bar. Yung kanyang katabi kasi na blue bar eh sobrang barako eh, wala siyang pares mga kasingko, eh, no? Nakaiwalay siya eh. Eh parang naglalandi itong ating Taiwan. Kaya medyo tingin ko medyo bumubuti yung kanyang try nga nating pasok. Itong blue bar natin. Itong pag ito naglandi, ibig sabihin medyo okay na yung kanyang pakiramdam. Ayan mga kasingko, naglalandi siya. Medyo, ano, medyo safe na yung ating pinambayad <laughs> dito mga kasingko, no? Medyo kahit pa naglalandi pala siya, pero hindi muna natin siya bibigyan ng pair. Hayaan muna natin siyang suwabik. Ayun, naglalandi siya mga kasingko. O, di ba? Yumuyuko na, hindi na siya hinihingal. Yumuyuko na. <laughs> Silipin lang natin yung dala ni Kuya na taga Ramos.
Ito mga singko, may puting sibong. May naligaw na puting sibong. Ayun, oh, dalawa pa singsing. Puting sibong. Bale, isa. Sabi niya kanina dito may mga pares-pares. Ito, may young bird na naman. Dalawa rin singsing mga singko. May young bird na blue check. Ito, ang ganda nito mga singko. Ito, may maganda siyang dala. Halos nakatistis eh. Parang ginawa niya siguro breeder ito. Ayun oh, may leg band siyang dilaw. Ganda ng mukha. Ayun oh, ganda ng mukha mga singko. Red bar. Malinis, ayun oh. Ganda nito ah. Ito ata yung sinasabi niya sa akin na medyo mahal niya nabili. Pero ngayon eh, binagsak na niya. Baka siguro kinuha muna niya na ng lahi. Kasi nakatistis eh, no? Baka ginawa niya breeder, nung may lahi na sa kanya mga singko eh, dinala niya sa atin. Ang ganda ng ibon, malinis. Uh, red bar, ito yung red bar. Lalaki ito. Ngayon, yung sinasabi niya sa aking pair, eh, asan ba? Ito, meron pa isa, mga singko. Black check. Na-club. Naka-club ring siya, dilaw. Mukhang lalaki rin. Tingin ko lalaki rin ito. Ayun, oh. Black check. Nakatistis din eh. Parang ginawa niya mga breeder. O para hindi maalpasan, para hindi siya sibatan. Pero pag ganito kasi ginagawa nilang breeder, tinitistisan yung pakpak. So ayun, silip. Gusto ko makita dito yung pair na sinasabi niya na maganda. Ito, ang ganda nito oh. Dala ni Kuya. Magkaiba yung mata. Dito sa kabila itim, sa kabila eh pula. Para siyang blue check na parang opal pa eh. Ayun oh, opal pa yung bar niya. Ganda, white flight. Mukhang lalaki rin. Ayun oh, may leg band, oblong. Maganda rin mga dala ni Kuya. Eto mga singko, ito yung isang maganda sinasabi ko. Oh. Mukha siyang kak, mukhang kak. Nakaklab rin siya ng T U P F. Nakatistis lahat ng pakpak. Baka ito, ginawa rin niyang breeder. Napakaganda, linis oh. Tsaka ang pogi. Mga singko, ang ganda niya. Blue bar. Mukhang lalaki. Pero ito yung walang pair. Ito mga singko yung sinasabi niya sa akin pares. Ayan, oh. Pinapatabi nga niya eh, dahil pair daw ito. Ito yung cock, ito yung hen. Parehas silang malaki. Ayan oh. Ang gaganda nila. Ito, club rin siya ng T C R L. Club rin to ng U F C. Itong babae. Bali ito, eh, siguro pagtatabihin na lang natin para hindi sila mabiyak. Ayun oh. Yung pagka red bar dito, makita nyo eh, medyo dark. Kasi yung isa kanina medyo light. Pero itong isa eh, napakaganda oh. Blue bar din. Bali, pair na pair. Try nga natin pagsamahin. Tingnan natin kung talagang pair. Dahil sabi ni Kuya eh, pair daw ito. Parehas club ring. Mga siguro, ganda ng mga kalapati ni Kuya. Try natin ilagay dito sa kabila. Yan, dito na lang natin siya ikulong. Bali, ito yung babae oh. Makikita nyo, naghahanap siya ng pagkain. Mukhang gutom. <laughs> Try natin ilagay itong cock. Ito yung lalaki niya oh. Ganda. Nakatistis yung mga pakpak mga singko. Ginawa breeder.
Yun. Ayan mga siko, pares na pares. Parehas gutom. <laughs> Pares na pares. Kunin natin tong babae. Mukhang pares nga sila mga siko. Parehas sila gutom. Mukhang napabayaan na ni Kuya ang ambulansya. Dahil siguro laging nasa biyahe, eh, baka nakakalimutan na niyang pakainin. Bali, ito yung hen. Sa tingin ko, eh, pares naman niya. Parang hinahanap-hanap niya, oh. Hinahanap-hanap kita. Ayan, mga siko. Pero mukhang barakudo to si ano eh. Po, ayun oh, ang ganda niya, oh. Barakudo pala. Tingin ko pair nga ito. Mukhang tama yung sinabi ni Kuya. Tsaka mukhang tama yung nakuha natin. Kasi sabi niya kanina, yung U F C, eh, ang pares niya eh, yung brown na nakaklub. Eh, siya yung nakaklub na brown. Yung isa kasi parang, hindi ko alam kung club rin siya o nakaklub din. Pero tingin ko ito yung pair niya. Mukhang tama yung nakuha natin. Ganda rin ng hen, no? Mga singko. Maganda rin tong hen. Kaso medyo wala na sila sa katawan dahil parang ginawa sa breeding o kaya napabayaan. Try natin ipasok. Mukhang barakudo tong si red bar natin eh. Ano? Barakudo mga singko. Ito, pag siguro pag nilagyan natin to ng pugad, baka iitlog na ito. Mabilis, mabilis pag ganyan kasing mga pair eh. Kaso kailangan pa i-condition, purgahin, uh, bacterial flushing kapag magsasalang tayo ng mga ganito. Lalo na pair na pair. Saka maganda sana kung mabunot yung mga pakpak niya. Ayoko kasi nakikita may nakatistis mga singko. Bakit tinitignan? Yan mga singko, pwede na natin i-breed. Pero pag tinanggal natin yung mga balahibo niya, yung mga nakatistis, eh, i-break natin dahil mahahati yung sustansya na para sa itlog. Mapupunta dun sa balahibo niya na tumutubo. Pero ito, pwede na isalang ito mga singko. Ang ganda oh. Club ring pa itong cock. Ayun oh. Bali parehas silang nakaklab. Itong isa eh, T C R L. Sunog na red bar to. Eh, ganito yung mga sunog na red bar eh. Hindi tulad nung isa kanina eh, medyo light. Tignan natin. Ito mga singko, ito yung isa, light na blue, light na red bar. Ito naman yung parang sunog na red bar oh. Magkakaiba sila kahit parehas silang red bar. Kaso ito, ito, aray ko. Ang sakit. Parang hinampas ako ng walis tingting. <laughs> Nag-aaway na tuloy. Pero mukhang pair talaga siya. Tingin ko pair ito. Mukhang seloso lang tong si Pogi. Ayan oh. Tanggalin natin ulit. Kasi parang naglalandi naman tong isa eh. Ayan oh. Parang under na mga singko eh. Oh. Oh, parang under eh. Oh. Oh. Mukhang under. So ayan, bali ito lang yung dala ni Kuya. Mga red bar na tsaka mga naka-club mga singko. Bali ito ilalabas na natin to kapag may nabakante dahil medyo marami pa, medyo puno pa yung nasa labas kaya waiting. Waiting lang yan, waiting.